Hello hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest from Master Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of June 3 hanggang June 9 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Angel Spirit, God, please give me information paano kayo sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Okay guys, so this is something guys with Knight of Wands, no? Slow and steady. Manatili ka sa kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo, no? Magpatuloy ka na walang kinikilingan, wala kang tinitingnan na kung ano-ano man, na magpatuloy ka dyan para magtagumpay ka. There's a King of Cups. Now, there's something devoted and supportive person na may taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito. Now, there's something ancestor guides na gumagabay sa'yo. There's something a father figure na maaaring sumusuporta sa'yo. Oh, and of course, there's something the Hierophant for lesson learned. So, may mga bagay kang kailangan mong pakakatandaan, matutunan, no? May mga bagay na kailangan mong, kumbaga, titignan, no? Yung magiging posibilidad, no? Matuto ka na sa naging leksyon, mga naging karanasan mo sa nakaraan, para hindi na maulit yung ganung sistema o cycle. Now, this is something, guys, with the Ace of Cups. Now, there's a new love coming in for you. Na may nasense ako religious dito na maaring ikakasal ka. There's a spiritual path na maaring ikasal ka. There's a new love coming in. And of course, there's something in higher level commitment. And because guys, there is something, the Magician for manifestation. Na may mga bagay na unti-unti mo naman ma-manifest. Na may hinihiling ka na maaaring ito na maisa sa katuparan mo na. And of course, there is something, the Three of Swords, something pain. Some of you, there's something betrayal, no? There's something heartbroken, disappointment, pero alamin natin niya kung ano man yung napapaloob dyan, mamaya insecure pala yan.
There's a Knight of Wands. What is the Knight of Wands? Represent, guys, with a Four of Swords, something rest. No, ipahinga mo rin yung katawan lupa mo, ha? Makinig ka sa gut feeling and cross intuitions mo. No, nasasobrahan ka na dito sa pagod. Now, what is the King of Cups? The King of Cups represent, guys, with the Lovers. No? Kumbaga, meron talagang devoted support person dito. No, rather yung person mo. Now, there's something devoted and of course supported. Now, what is the Hierophant? Represent, guys, with the Ten of Pentacles. Wow! Magkakaroon ka ng long-term success and financial security. So, matuto ka na kung gusto mo maranasan to, na maging leksyon sa'yo yung nangyari from the past. Now, at the same time, meron talaga ako nakita mga papers dito, documents. I think this is something inheritance. No? May mga mana na maaaring makuha mo na, na may mga ibibigay sa'yo, ganon. Now, there's just something, guys, with the Knight of Swords. Some of you guys, now, nagkakaroon kayo ng anxiety, sleepless night na person mo. Now, that because of worries, overthinking, paranoid. Now, what is additional messages? Represent, guys, with a Hermit card, something spiritual enlightenment. Na may mga bagay na maglilinaw sa about sa spirituality. Na unti-unti mo ito matutuklasan that because of this magician. No? Kumbaga, lahat ng bagay nito ipaparealize sa'yo, lahat ng mga bagay nito ipaparanas sa'yo. No? Ipapakita na sa'yo yung mga bagay na mahalaga, makabuluhan at makahulugan. What is the Three of Swords? Represent with the King of Wands. Now, there's something ambitions, no? Unti-unti mo na masisilayan ano yung magiging posibilidad. No? Yung magiging outcome ng decision. No? Yung magiging outcome ng eksena mo. Na unti-unti ka nang, kumbaga, magkakaroon ng, kumbaga, pangitain or makikita mo na, no, yung posibleng maganap. What is additional messages? Na maaaring may kabiguan, no? Kaya kailangan matuto ka na. Na bago mo, pag alam mo ganun yung mangyayari, guys, iwasan mo na. No, there's something ambitions din. Na meron talagang marami naiinggit sa'yo. Kumbaga, nagkakaroon ka ng insights. Na nakikita mo to, no? Kumbaga, kailangan maging aware ka, na huwag ka magtitiwala basta-basta sa paligid mo. This is something the Nine of Cups, so there's a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na rin sa'yo. Na may mga bagay na may sa katuparan mo na there's a Queen of Wands. Confidence. No? Kailangan lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. No? Then of course, kailangan na alam mo yung ginagawa mo. The more na confident ka, the more kang dadapuin ng swerte. No? Kailangan alisin mo yung pag-aalinlangan. There's a King of Swords. Stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa eksena mo. No? So, let's see.
What is additional messages with an angel spirit? And there's a Three of Wands, there's a waiting for some waiting for a ship na may hinihintay ka resulta, document, papers, maaaring dumating na. No? Kumbaga, may mga bagay na mangyayari na dito, no? Maging aware lang kayo. No? Hintayin niyo yung tamang pagkakataon. Nai-stress kasi kayo dito eh. Masyado niyong inaasahan. So, just wait for perfect timing. Now, there's a Seven of Cups, there's a lot of opportunities coming in for you. Na maraming opportunities na darating dito, guys, no? Just being aware. No, maraming mga magagandang eksena na dadapo sa inyo, no? Additional messages. And of course, guys, there's something, Two of Wands by choices. Na pili mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo. No, iwasan mo yung mga bagay na alam mo makakasira ng plano mo, pangarap mo. What is additional messages? Kasi nagkakaroon ka na ng visions na malalaman mo na yung possible na mangyari, maganap, ganon. Nagkakaroon ka na ng hint, instinct, insights. Additional messages tayo for the outcome. And there's a Four of Cups, just reevaluate or analyze. Na kailangan pag-isipang mabuti. Hinay-hinay lang kung gusto mo matupad yung mga pangarap mo. Kailangan klarado at plakado. No? Additional messages with an angel spirit. And because there's something, guys, with the Devil card. Ano, some of you guys, no? Meron talaga ditong parang naiinggit sa inyo. No? Then of course, meron ditong obsessions. No? And of course, nagkakaroon dito ng tamang hinala. No? And of course, paranoid. No? Iwasan niyo yung ganyang pag-iisip. But at the same time, meron talaga dito mag-offer ng pagkain sa person mo or sa'yo. Na mag-ingat ka dito na baka gayumahin ka. No? Para guluhin yung utak mo. And of course, at the same time, this is something the Knight of Swords, sa success driven, bibilis din ito takbo ng situation na to. No, gaganda na ang eksena mo sa buhay mo, magiging maganda na daloy nito. Now, there's a Five of Wands. No, dapat alam mo, dapat sa sarili mo yung growths mo. Isa sa nagiging complication dito, yung hindi ka makapaghintay. No, masyado ka nagmamadali. At nag-iisip ka ng bagay na gusto mo na kagad mangyari. No, iwasan mong ganon. And of course, there's something the Four of Wands by celebration. Some of you daw dito, guys, some additional ka daw dito. Na nagkakaroon ng delays daw and cancellations dito. Na meron talagang kakompetensya, meron talagang naiinggit sa'yo dito, no? And there's a Four of Wands something celebration. Unti-unti ka na rin makakaranas sa celebration. Now, there's something higher level commitment. Maraming mga ganap dito. Now, there's a lot of events, family gathering, reunion. And at the same time, this is something the Six of Coin, no? Magiging balance na. No, kasi kumbaga, magiging control ka na sa ano mo eh, no? Sa gagawin mo. No, hindi ka na basta-basta ura-urada, bira-birada, pinag-iisipan mo na mabuti. No, keep yourself balanced dito. Manatili kang balanse, huwag kang masyado magmadali, huwag kang agresibo, manatiling kalmado, antayin mo yung tamang pagkakataon para sa iyo. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, let's see.
Let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career. So there's a Queen of Cups, emotional healing. See? Kumbaga, kailangan maging kalmado ka, no? And of course, para magiging maganda na ang iyong emosyon dito. No? Parang hindi na mabigat ang bagahe sa utak mo. Now, there's something, the Five of Swords. Some of you, nakakaranas ka talaga ng financial crisis or financial loss sa ngayon. No? And of course, there's an Ace of Swords na maging matalino at maging wise ka. Unahin mo yung mga bagay na mas kailangan mo. No? Yung mas importante. No? There's a Ten of Wands. Kaya nagpapatong-patong yung problema dahil minamadali mo yung situation. No? Kumbaga, enjoy mo yung moment na yan. Unawain mo kung ano yung aral na kailangan mo matutunan dyan. And this something, the Justice card, na magiging balance ka. Na magiging maayos ang situation mo dyan. There's a Justice card with a Libra cards, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng balance. The Libra sign is something, guys, with a balance. So, kailangan control ka, no? Kumbaga, nandun ka siguro sa spiritual development, no? O soul development mo, no? Kailangan mo munang maunawaan sa sarili mo yan. Na kapag nakita mo yung pinaka-skills mo or abilities mo, dun mo maunawaan na magiging balance ka na. No? Ibig sabihin na napuntuhan mo na kung ano yung sign mo talaga. No? Sign mo kasi is something, Libra, that this is Justice card, a balance, no? And there's the Queen of Coin and a girl officer with something practicality. And of course, a good sense pagdating sa entrepreneur. No, maging balance ka dito. Kontrolin mo yung mga bagay na alam mo makakatulong lang sa'yo. Umiwas ka sa mga luho, bisyo, yung mga bagay na nakakasama, no, ng iyong financial flow. Now, what is additional messages? Pagdating tayo sa love life. So, there's something, guys, with a Queen of Swords. Clear the boundaries. Alisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid sa'yo. And there's a Six of Wands for victory is yours. Magtatagumpay ka na magiging maganda daloy ng iyong relasyon. And there's a need of something moving forward. Makaka-move on ka na rin. Na makakawala at makakalaya ka na rin dyan. And there's a Ace of Cups. Now, there's something in new love. May bagong pag-ibig na darating sa'yo na maaaring magpatunay na sa likod ng mga pinagdaanan mo, na bubuuin nyo together, no? Lahat ng pangarap nyo. Kumbaga magkakaroon dito ng something na framework, no? Parang you're building with a framework of your own life, na talagang bubuuin niyo yung plano nyo na ganito yung mangyayari, no? Ganito yung gusto nyo mangyari sa buhay nyo, ganito, ganyan. No, makakakilala ka ng taong same kayo ng vibes o parehas kayo ng utak. No, there's something, guys, with a World card, something travel. Some of you, magta-travel ka pa dito.
Now, there's something success, accomplishment. And this is the Temperance with a perfect timing. Just wait for perfect timing. Na huwag kang magmadali. Now, hintay mo yung tamang pagkakataon. Additional messages pagdating naman tayo sa kalusugan mo. So, there's a five sword na nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions. Umiwas ka sa mga bagay na nakakasama sa sarili mo, sa kalusugan mo. And of course, there's something the Eight of Swords. Now, there's a lot of toxic around you. Ibig sabihin, nahahawa ka. No? Kaya yan nangyayari sa'yo kasi nahahawa ka. Now, with your friends, with your coworkers, na kailangan mong mas maging mature, no? Yung isip mo na hindi mo kailangan na makipagsabayan sa kanila, bagkus isipin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo, no? Para sa pangmatagalang kalagayan at sitwasyon mo. There's a Knight of Coin with a security, magkaroon ka ng seguridad pagdating sa sarili mo. At the same time, there's something the five, because may mga disappointment dito sa buhay mo, sa sarili mo, even sa kalusugan mo, na dahil din sa mga action and decisions mo. Iwasan mo yung mga bagay na nakakapanakit sa'yo at maaaring nagbibigay ng sakit sa'yo. There's a Ace of Wands, no? Buuin mo ng plano to, kumain ka ng mga masusustansya, more on herbs, na nang sa ganun ma-detoxify yung mga toxin mo sa katawan. So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo with the magical fire messages, advice and request, pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, no, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No, isa lang magiging sagot dyan, 1, 2, or 3. Then of course, pipili ka sa number na yan kung anong number ang gusto mo. Comment down below para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So let's see guys, and watch this. Let's see what is the magical fire messages represent what. So let's see. So there's something patient, please. So kailangan mo haba ng pasensya mo. Na manatili kang kalmado, huwag kang magmadali. Ito yung sinasabi ko, di ba? And of course, there's a spiritual teacher, kailangan mo na albularyo tutulong sa'yo to guide you, no? To give you something advices or something to help you to from even negativities, no? And of course, your desire is in reach, no? Your desire is within reach. Na matutupad niyo mo yung mga pangarap mo. At maaaring papabor din sa iyo sa sitwasyon na magtiwala ka lang sa ginagawa mo. What is the yin and yang oracle card represent what? You are dealing with the Ace of Air. Gemini, Libra, Aquarius. So, maaaring same kayo ng signs, no? And of course, there's something an ego. Alisin mo yung pride and ego and luho, no? And of course, there's an Ace of Fire. You are dealing with the Ace of Fire there. Now, some of you naman, you are dealing with the Leo, Aries, Sagittarius. Dalawang chart ang pinakita. One more card, please. And of course, there's something facade. Mag-ingat ka sa mga nagbabalatkayo. There's a spiritual guidance na may gabay na tumutulong sa'yo. So let's see what is the synchronicities represent what?
And there's a resilience, no? Kailangan mo magtiyaga dito. No, kailangan mo magtiyaga sa ginagawa mo. And there's something beauty. No, gaganda na raw daloy nito. Magiging maayos na ang iyong sitwasyon, kalagayan. And there's something black. No, naka-block talaga dito yung situation, kaya hindi ka nakakausad. No, kasi parang may gumawa sa'yo para malasin ka. No, para sunod-sunod yung problema pumapasok sa buhay mo, inaalat ka. What is the romance in you for a Mystic Love Oracle deck? And there's a divine timing. So this is the moment, no? Magiging maayos ng kalagayan mo, sitwasyon mo. And because this is something, guys, no? At sa sinasabi dito, maghintay ka na perfect timing, ha? And there's a peace, magkakaroon ka ng kalayaan, kapayapaan. And there's a between the lines, no? Malalaman mo ano man yung mga bagay na nakatago. Now, let's see what is an angel's number represent what? For an angel's number represent what? And there's a 24-24 with a good times, no? You are worthy of affection, leisure, and pleasures. If you tell your family and friends how you feel, you find that you're on the same page and can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, it will find its way back to you multiplied. So, kailangan mo mag-share ng information with your loved ones. Mamaya parehas pala kayo na nararamdaman, parehas pala kayo ng nangyayari sa buhay nyo. So, let's see what is the Money Move Oracle deck. Now, at the same time, this is something a spiritual work. Sabi ko na nga ba eh. There's a spiritual teacher, spiritual work dun pala sa unang chapter. There's something spirituality talaga. And there's a black. Ibig sabihin talaga meron dito nagbigay ng kamalasan sa buhay mo. Open your heart to spiritual career and heal the human heart. So, kailangan mong hilumin yan. No, kailangan mong magising sa katotohanan na something spiritual can exist talaga. Nag-exist talaga yung witchcraft, no? Nag-exist talaga yung mga mangkukulam, yung mga nagbibigay kamalasan, no? And although, kumbaga, nakaka-apekto sa atin yan, pero kailangan natin gumawa ng action to protect ourselves, no? And this is something, guys, with a love affair. So some of you guys, no? Ganun din about sa relasyon, no? Kaya nga may tinatawag na gayuma, no? So let's see what is the part of the light represent what. Mamaya, related din kayo dyan, diba? What is the real messages? And this is something reality, no? Kailangan mong harapin yung realidad ng buhay, no? Hindi lahat ng kaharap mo ay totoo. I am loyal to myself and others in removing the mask I've worn and letting go of illusions with confidence in myself. I show my true strength. I no longer need to hide. I replace shame with the empowering force of love and truth, no? Kumbaga, hindi ka takot, no, para mahubaran ng eksena, no? Handa kang ipakita ang totoong sarili mo sa kanila. And what lies beneath with the hidden future?
What lies beneath with the greater future represent what? Represent, guys, with the sex shop. So some of you guys na meron ditong, kumbaga, very, ano, addict about sa sex, no? Baka mahilig kayo dyan, guys. No, there's something, guys, with the shadow work. Or maaaring nangungulila na kayo with the sex, no? So let's see what is additional messages with an angel spirit guides. And of course, this is something, guys, with a hidden desire. So longing, passion fulfilled. Now, your deepest desires hold the seed of your potential. Now, may potential ka na para makuha mo yung magandang eksena dito. Now, there's a new chapter and series coming in for you na magiging maganda takbo ng sitwasyon mo at magbabago talagang kalagayan mo. Magtiwala ka lang. Kailangan mong, kung ano man yung inaasam mo, maisakatuparan mo to. And there's a clarifying for life, a love situation. For clarifying for a love situation, represent, guys, with a looming agenda. You have different ideas about love and intimacy. Na magkaiba kayo ng pananaw pagdating, ano, yung isa naman medyo active pagdating sa intimacy, yung isa naman medyo ano, kumbaga mas priority yung pag ano, no, pag invest or pag-earn ng money, no, sa sarili niya, mas ano siya sa sarili niya, no? May mga ganun talagang tao. So there's a something, guys, with a clarifying for life situation. Kaya there's a section, ibig sabihin baka ikaw tong Elsang Elsa, no? Maaaring yung person mo naman, very demure lang ang atake niya, di ba? Mahinhin lang. So let's see what is the clarifying for life situation. And represent with the sorrow heals. In heartache, shadow growth awaits, let pain refine and not define you as a brighter days are promised. No? Kumbaga may mga kabiguan, may mga naramdaman kang, kumbaga, hinanakit sa puso mo. No, hayaan mo yung puso, hayaan mo yung sakit, yung kumbaga iparanas sa'yo para maramdaman mo at the same time matutunan mo yung pagkakamali at yung mga sakit na yon. No, hindi ka kasi matututo hangga't hindi mo nararanasan ang isang bagay, hanggang sa makita mo ang totoong kahulugan ng bagay na yon. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's see and watch this. Okay guys, nandito tayo with a pick a card, yes or no. Handa ka na ba? Now there is a yes or no pick a card. Now kasi yung mga nagtanong dyan na sa isip niya, ito na yung magiging sagot. Let's start with the number 1. Ang unang sagot sa tanong mo. And this something, guys, with a yes. Hot opportunities fire up, burning desires fulfill. No, ito yung nakapili na number 1. Ibig sabihin dito na naglalagablab ang oportunidad na papasok sa buhay mo. No, lahat ng bagay na ito ay maaaring magtupad sa mga pangarap mo at inaasam mo. Number 2.
And there's something, yes, trust your feeling, fulfill your heart desire. So see, magtiwala ka sa nararamdaman mo, magdadala to sa katuparan ng mga hinahangad at pinapangarap mo. Wow. Number 3. And of course, this is something, guys, with a yes again. Fulfilling your heart desires, being refreshing, moving. So, see, ibig sabihin dito talaga dito, mag-uumapaw at maaaring maisakatuparan yung mga hinahangad at pinapangarap mo. At maaaring, kumbaga, makabangon ka na mula sa pagkalugmok. Pantaray ha, this is a more desire. So, it means, guys, yung inaasam mo, no? Yung parang, yung pagnanais mo sa isang bagay, maaaring magdulot sa'yo ng isang pagbabago, no? At isang tagumpay na inaasam mo. Ganon. So guys, this is a special gabay for the month of June 3 hanggang June 9 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see the next video. Bye-bye and babush!